Bakit wala kang pagbabago sa financial status mo? Number one, no network. Wala ka pong connection or wala kang mga kaibigan. So, you need to look for your friends who will lift you up together. So, hindi po yung mga kaibigan na marites lang po ang ginagawa or uh, pinag-uusapan yung mga ibang tao. You need also to choose your circles na dapat yung circle mo ay yung talagang tutulungan ka din, hindi yung sisiraan ka at ipupull down ka kapag nasa taas ka na. Number two, wala kang disiplina. Today, okay, tomorrow, hindi. So, hindi ka consistent sa pag uh, iipon mo or pag-i-invest mo or sa pagbabudget mo or kung ano man ang ginagawa mo ngayon sa inyong finances. Number three, walang challenge sa inyong buhay. So, because you are staying on your own comfort zone, kaya hindi ka na-challenge, nag-stay ka na lang kung anong meron ka, kung asan ka ngayon, naging kontento ka na lang doon. Sabi nga ng isang author, the worst addiction in the world is not gambling. It's not alcohol, it's not drugs, but it's comfort. So, your dream life is always outside of your comfort zone. Kaya nga po nasabi natin na the best teacher of all is our environment. Kaya kung ano yung nakikita mo, kung asan ka ngayon, syempre, malaking impluwensya yan sa buhay mo. And next one is, wala kang financial direction, wala kang roadmap, wala kang budget plan, or wala kang plano sa buhay. If you don't have goals in life, syempre hindi mo rin alam kung saan ka tutungo. Gaya din po yan sa pag-iipon. Kung wala kang plano or target na ipon, syempre, madali mo lang yang susungkitin mula sa inyong alkansya or di kaya madali mo lang yan i-withdraw sa inyong bank book. Sasabihin mo na lang sa sarili mo na di bale, mag-iipon ulit ako by next month. At pag may naipon ka ulit next month, syempre, kukunin mo ulit dahil wala kang ngang goals. And another thing is wala kang pasensya. So, lagi ka pong nagmamadali. Tandaan po natin na wala pong overnight success. Kailangan din po yan ng proseso. At dahil sa ating pagmamadali, dyan po tayo kadalasan nagkakamali. Gaya din po yan sa ating pag-i-invest. Kailangan po talaga ng mahabang pasensya. Ang gusto kasi natin yung double your money agad-agad. Kaya nga marami din pong nai-scam dahil sa pagmamadali po natin sa ating pag-i-invest. And another thing is hindi ka po adaptable. Hindi ka po ready na i-accept yung mga changes na kailangan din i-change mo sa inyong sarili.
O kaya naman di ka ready na i-accept yung mga pagbabago sa inyong paligid. Kunwari, technology. We are now in the world of technology, yet ayaw mo pa rin aralin kung ano yung mga technology na pwedeng makatulong sa'yo personally, financially, and even sa inyong negosyo. Next one is you're afraid to take the risk. So ayaw mong mag-fail, takot kang mag-try ng ibang mga challenge or ibang opportunity, kaya po hanggang ganyan ka lang. Sabi nga ni Sir Robert Kiyosaki, people who avoid failing also avoid success. Failing is an integral part of success. Kaya nga po, sa pagkakamali po natin, dyan po talaga tayo natututo. Kaya po wag po tayong matakot na mag-take risk. Example lang din po sa pag-i-invest. Siyempre, lahat ng investment opportunities ay meron at merong yang risk. Kaya kung ayaw mong mag-take risk, then wala ka po talagang mauumpisahan. Wala ka po talagang matututunan. Wala ka po talagang magagawa. Kaya kung gusto mong mag-improve ang inyong finances, then you need to do something. You need to overcome your fear of taking risks. Yan po ang mga ilan sa mga dahilan kung bakit hindi po tayo nag-i-improve or walang pagbabago po sa ating financial status. Kung gustuhin man natin merong pagbabago, then gawin lang natin yung mga opposite ng ating nabanggit ngayon. So, yan lang po ang ating video. Once again, this is EBenguet Grace saying, sharing is caring. Bye! See you!